Diyan lang, kakain lang naman. Ang dami oh. Ang daming nagbabike dito every Saturday and Sunday. Murag kuan na ni siya, guys. Murag bicycle park. <laughs> Charot lang. <laughs> Diri na ako i-meet ako mga kauban kay kuan. Wala ko naka kuyog nila kaninang buntag sayo. Kay nang laba pa intawon ko. Walay tubig so manglaba. So wala na isuoton.
Eh, green face white na isa.
May palay, oh.
Eh, green face white. Yung ano ha, mainit. Hindi. Tapos pakihalo mabuti ha. Hindi rin.
Yan. Mo ni yung mukha no. Guys, Ito yung mga ano.
Dito ka, ano?
Hindi ako ng pan.
Okay. Doon kami sa gilid ko.
Hindi, doon na lang ako.
Dito kami, doon kami. Sige. Para kontrado tayo.
Ito, nabawasan tayo ng
Pares.
Kaya ko sumama si Jeff.
Ay, sige, okay lang po. Magkano t-shirt po?
Ay,
<laughs> 500?
yes po. Nakakahiya naman.
Ang mahal naman.
Grabe naman, hindi naman pipitsugin to.
Char.
Hindi naman to Baclaran, madam.
<laughs>
<laughs> Search nyo Ilog at Kalsada, ma'am, akin yun.
Ano po? Kanino po?
Ilog at Kalsada na page.
Ilog. Ilog at Kalsada na page daw.
Yes po.
Ano ba yan? Sa tabing dagat? <laughs> Joke.
Hindi, more on surf and skate kasi.
Ah, okay, okay.
Ano yan?
Yan. Yan yung binibenta ni Kuya. Ayan oh, wow. Ganda oh. 500 yan, Kuya.
Yes, madam.
Cute din.
ABS-CBN ba to? GMA?
Char-char lang. <laughs> Ayan. Dito tayo. Brewed coffee. Cagayan de Oro. Ah.
Asan na yung dalawang ano mo? Dalawang angel mo. Mataba pa siya natin ang yabang. Bagal na. Wala naman.
Morning! Good morning! Good morning! Ayan oh. Si Lady Coffee. <laughs> Oh, ah, Cagayan.
Para sa Cagayan. Lahat po ng benta i-donate namin.
Ah, okay po. Bili kayo.
Kape, kape.
<laughs> Thank you. Yan guys, mga binibenta ni Kuya. 100. 100. Oo.
Dalawa.
Yan po. Daan po kayo dito kay Kuya. Kuya, ano pangalan niyo po?
Ah, Robbie.
Robbie. Kuya Robbie. Daan po kayo dito. Yan. Yan.
250?
Oh. Ito, oh.
250 daw doon.
250?
Ah.
Eh, ito. Magkano po to, te? Ito po.
250 lang yan, ma'am.
250?
May black pa, ma'am, ito.
Saan po?
250, ma'am.
250? Wait.
Mga ano talaga eh.
Dry fit yan, maganda yan, sir.
Oo.
Thailand siya, sir. Di China. 250 meron kami. Meron, sir. May size tayo. Meron, sir. Kuna kita, sir.
Para ano ba? Prevent ng ano?
Sun.
Oh, your...
Wala kasi sana to.
Yan guys, daghan pa kay na siya mga ano dira, mga tindahan na namaligya og mga accessories sa mga bikes, pwede pud sa motor, mga parts sa bikes mo na. Adto na siya dito guys. Sige, tapulan ako og lakaw. Dire ra ko taman. Kay kapoy og lakaw. <laughs> Char lang. Yan. Basta hanto na siya dito sa ano guys, sa dulo. Nay namaligya dira og mga accessories, mga ano parts sa mga bike. And patong mo, manong. Maliit, di ba? Ayan oh, maliit nga sa'yo. Dapat triple ka.
Wala pang mas.
<laughs>
Ang sagwa.
<laughs>
Grabe naman. Grabe naman.
Kasi, mag-diet ka na kasi.
Nagda-diet na nga ako eh. Hindi ako kumakain.
Ay na nami diri sa balay, nakaabot nami gikan sa ano, morning bike namo. Actually guys, ingapas ra ko kay nabilin ko <laughs> nang laba pa magugo ko, maguy tubig. Ayun. Dito mi nag-breakfast sa ano, Parisan kay lami magud ang Paris dito. Tapos nakikita mo guys, daghan kay mga namaligya dito nag mga bike parts, mga accessories. Basta daghan dito, nakapalit ko dito og pang upper at lower nako para sa amo ang Batangas road trip next week. So, kita-kits na lang sa Batangas. Charot. Bye for now!